Ayan, basahin po natin itong Proverbs o Kawikaan sa Tagalog po. 14 chapter verse 30. Ito po ang nakalagay sa Tagalog. Ang tiwasay na puso ay buhay ng katawan, ngunit ang kapanagilian ay kabulukan ng mga buto. Ayan. Salamat sa Diyos. Ito yung mga aso na kung saan habang kumakain ka, pag gusto nilang humingi ng pagkain, kakalabitin ka. Mapapansin niyo po yan. Tataas niya yung paa niya at kakalabitin ka. Tingnan niyo po. Itong aso na nandito sa bandang kaliwa. Ito niyo naman ang mukha. O yan, kinalabit na ako. Kinalabit na yung, kita niyo naman mukha, parang nagpapaawa ng husto. O yan, kinakain. Ibig sabihin, gusto niya ng humingi siya ng pagkain. Ang mukha, eh, kita mo naman ang mukha, oh. Kala mo kaawa-awa, eh. So, hindi mo siya bibigyan. Kakalabitin ka niyan. Oh, tingnan nyo. Minsan nga yung paa pa niya, yung paa pa niyan ipapatong sa hita mo eh. Ayan. Ayan, oh. Pinatong niya naman yung baba niya o yung ulo niya diyan sa hita ko.
Wow.
Kumakain po ako niyan. Kaya sila nandyan. Kami yung mukha niyo. Kala mo kaawa-awa eh. Kala niyo hindi nakakain ng isang linggo eh, no? Nara yung iba eh. Talon-talon pa siya, hindi eh.
Ganyan lang siya, oh. Nakapatong yung baba niya dyan sa hita ko. Habang ako'y kumakain.
Oh my God.
Saka yung mukha niya, eh. Kita mo yung mukha niya, oh. Kaawa-awa tingnan, eh.
Oh my God.
Ayan, oh. Naghihintay siyang bigyan ng pagkain. Hindi siya umaalis yan. Ganyan lang siya dyan. Tapos kakalabit na ulit yan, oh. Magpapapansin sa'yo, oh. Pinatong na naman yung ulo niya doon sa hita mo, sa tuhod. Ay, yung itsura, kala mo eh. Like pa yung taong namamalimos eh. Kaawa-awang aso. Nari yung iba eh. Oh, <laughs> talagang yan. Yan, binigyan ko na sila ng pagkain. Yung tira lang naman yan. Mga tira ko mga pritong isda. Okay. Ayan po. Maraming maraming po salamat sa inyo. Bye-bye po.